Sinabawang tamban mga idol na merong galay ng kamote at kilawin tayo sa ating tanghalian. Hello mga idol, magandang tanghali sa atin lahat. Shout out pala ko sa request ni Sir Rodel Juan Eliscopides, taga Cabanatuan City, Nueva Ecija, Luzon. Yan, itong shout out mo sir. Magkilaw tayo ng tamban tuloy. Yan, magkilaw tayo sir at magtula rin tayo sa galay ng kamote. Yan, lilinisan ko muna to sir at panoorin mo to ang video. Yan, sana'y nagustuhan mo sir. Si Mrs. at yung dalawang anak ko mga idol ay lumabas sila, bumili sila ng gulay, hindi na tayo sumama. At habang dito tayo sa bahay mga idol, nagpapakulo, dumating na pala sila Mrs. Kaya naghugas na po siya ng kawali. Kasi mga idol ay magprito po siya ng talong si Mrs. At tayo naman po ay naglilinis ng isda. Nabili pala namin to mga idol, medyo mahal ngayon ang kilo kasi nasa 60 peso. Dati 30 to 40 po ito mga idol dito sa amin. Kaya nagpatulong pa ko sa panganay kong anak mga idol. At syempre oras na naman po sa ating pagsha-shoutout sa ating mga mahal na mga followers mga idol. Ito na. Shoutout po kay Sir Rex Ricafort from Zamboanga. Yan, shoutout idol. At shoutout kay Sir Elmer Sariba from Kansas, USA. Yan, shoutout. Maraming salamat po. At kay Jupangs Ocampo. Shoutout sa Ocampo family from Caloocan. Yan. At kay Sir Jess Gonyo from Durangao, Buan, Batangas. Yan, shout out po idol. At shout out din po kay Sir Ambrosio Barbasina, Malilipot, Albay. Yan, shout out po. Sir Ando Sans from Cagayan de Oro City. Shout out po. Maayong udto sir. Yan, maraming salamat po sa panonood at God bless po sa inyong lahat. Kaya kami dito mga idol sa bahay ay nagtulong-tulungan talaga. At yan, nilinisan ko na po yung hinimay-himay ko na tamban na tuloy kasi yan ang kikilawin natin mga idol. At naglagay na rin po ako ng kunting asin at suka kasi pipigaan natin yan mga idol para matanggal talaga yung lansa. Ganyan kasi ako magawa ng kilawin. Ewan ko po sa inyo mga idol kasi iba-iba naman tayong diskarte. Muntik ko na pala makalimutan mga idol yung pinakukuluan ko. At ayan, kumulo na po at nilagay ko na po yung tamban natin kasi konti lang yun, sakto lang naman yun sa amin mga idol. Yan mga idol, paki-comment na lang po kung ganito rin po ba kayo gumawa ng kilawin kasi ako ganito lang idol. Kasi yung iba mga idol hindi na pinipigaan, diretso na po, inugasan ng tubig tapos sausaw na lang sa suka. Yan, kinakain na. Simple lang pala yung mga rekado natin mga idol, no? Yan ang kalamansi, luya, at saka sibuyas. Tsaka yan, suka na tuba o sa niyog. Konti lang mga idol, pero dinagdagan ko yan mga idol. At nilagyan ko lang ng asin, konti lang din para hindi masyadong maalat. At pipino na rin mga idol.
Kung may mangga, mas masarap yan kasi maasim-asim mga idol. Pero karamihan talaga mga idol, mangga yung nilalagay. Bihira lang po tayo makakita ng pipino. Siguro sa akin lang naglagay ako ng pipino kasi ako naman yung nagawa ng kilawin mga idol. <laughs> Tama po ba? Karamihan talaga sa atin mga idol, tayo mga Pilipino ay mahilig talaga tayo sa mga ganito, kilawin. Mas lalo na po lalagyan natin ito ng sinugbang karne. Yan, masarap yan. Tinatawag na yan sinuglaw. O di ba? Napakasarap, lalo na po yan sa mga manginginom dyan. Ito talaga yung paborito ng mga kalalakihan natin. Kagaya ko rin, mahilig sa pulutan. <laughs> Pagpasensyahan nyo na po mga idol ha, kasi matatawa talaga ako sa pag-voice over ko. <laughs> Yan, titikman ko na po mga idol yung ginawa kong kilawin. Siyempre, magre-rate na rin po ako dyan sa sarili ko. <laughs> 10 out of 10 yan, perfect. At hindi na po mapigilan mga idol ni nanay, kumuha na lang siya. Ano masasabi mo, nay? Kaway-kaway na lang daw po siya mga idol. <laughs> Tara, kain po tayo mga idol sa aming simple na ulam sa aming tanghalian. Yan, maraming salamat po Lord sa biyaya na araw-araw binigay mo sa amin. Amen. Tara po mga idol, kumuha na po kayo ng plato at sabayan nyo po kami. Yan, kakain po tayong lahat mga idol. Sana'y nabusog po kayo sa video na ito. At kami po kasi mga idol ay mabusog din mga idol. Mga idol, sa mga baguhang followers natin dyan ay welcome po kayo dito sa page natin anytime. Pwede po kayo mag-comment at mag-request po mga idol. Kung nakaabot ka sa part ng video na to mga idol ay pwede mo rin to i-follow ang ating page at i-share ang ating video mga idol. At mag-iwan na rin po ng comment para malaman din natin mga idol kung saang umabot na lugar yung video natin mga idol. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi at God bless po.